Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin ko po ngayong araw na to, magluluto po tayo ng puso ng saging. Ang gagawin ko po dito, ilalaga ko po muna ito at ang gagawin po natin dito ay lulutuin po natin na yung puso ng saging na bola-bola na puso ng saging at hahaluan natin ng pork giniling. Ilaga po muna natin ang puso ng saging. Luto na po ang ating puso ng saging. Ito po ang ihahalo natin sa gagawin po natin bola-bola na giniling. Ito po yung ating pork giniling. Inilagay na po natin ang bawang at sibuyas. Inilagay na din po natin ang puso ng saging. Lagyan natin ng 3 itlog. Lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng flour o harina. Lagyan natin ng pamintang durog. Lagyan natin ng seasoning na pampalasa. Haluin lang po natin ito. Magpainit na po tayo ng mantika.
Napakadali lamang po itong lutuin. Naaalala ko po itong recipe na to. Isa po ito sa itinuro po ng aking tita. Nung nasa Quezon Province pa po tayo, madalas po nagluluto po kami nito. Ito yung pork giniling na nilagyan po natin ng puso ng saging. Pork bola bola with puso ng saging. Or ano, pwede rin itong tawagin na pork balls with banana blossom. Napakasarap po nito. Pwede po natin ito isawsaw po sa ketchup o kaya po sa, pwede rin po isawsaw po natin ito sa, sa maanghang din po na suka. Pwede rin natin gawin sa pagluluto. I-level up po natin ang puso ng saging. Pwede natin ito ihalo sa mga ganito pong pagluluto ng ang giniling na bola-bola at ihalo din po natin ito. Luto na po ang ating pork giniling na bola-bola with puso ng saging. Masarap at napakadali lamang po nitong lutuin.
Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Pork giniling na bola-bola with puso ng saging. Kain po tayo.